Kailangan natin magsipag, kailangan natin gumawa ng paraan kung paano natin mapapabuti at mapapaganda ang buhay natin. Binigyan niya tayo ng challenge sa buhay. Pero sa totoo lang mga idol, napakahirap maging tao.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Kakauwi lang natin galing sa trabaho at talaga naman, pagod is real talaga. Sobrang burnout. Pero no choice tayo. Kailangan natin magsipag, kailangan natin magbanat ng buto para makasurvive tayo bilang tao. Pero kung minsan mga idol, lalo na kapag sobrang pagod na pagod na ako sa trabaho, hindi ko talaga maiwasan na hindi mapatanong sa sarili ko eh. Bakit ganito kahirap maging tao? Bakit ganito ang kailangan natin pagdaanan para makasurvive lang tayo bilang tao? Kailangan sa araw-araw magbanat tayo ng buto, kumayod tayo, para lang may pambili tayo ng mga pangangailangan natin, para may pambayad tayo sa mga dapat natin bayaran tulad ng kuryente, pambiling pagkain, pambayad ng ilaw, tubig, bahay at mga walang katapusang babayarin na talagang nakadikit na sa atin hanggang sa pagtanda natin. Ganito ba kahirap maging tao? Hindi naman sa nagrereklamo ako mga idol kasi kung tutuusin, napakaswerte ko na kung ikukumpara sa iba na pinalad tayong makapaghanap buhay dito sa ibang bansa. Nagtatanong lang ako kung bakit, ano ba talaga ang purpose natin dito sa mundong ito? Ito ba talaga ang pinaka-purpose natin, ng magtrabaho, ng magtrabaho, ng magtrabaho para lang makasurvive tayo bilang tao? Siguro kaya tayo dinala sa mundong ito kasi may kanya-kanya tayong purpose sa buhay. Maaring ikaw na nanonood ngayon, kayo, sila, nahanap nila kung ano yung purpose nila. Pero kung ako mga idol ang tatanungin, 100%, hindi ko pa siguro nakikita yung purpose ko sa buhay. Hindi ko alam. Yung iba, ginawa na nilang purpose sa buhay nilang pagtulong sa kapwa, sa mga nangangailangan. Good job naman yun. Kasi kung sino naman talaga yung may kakayahang tumulong, edi tumulong sa mga nangangailangan. Ganun naman talaga eh. Maikli lang ang buhay natin sa mundong ito. Mula pagkapanganak, mas lalo na sa panahon ngayon mga idol, mula sa pagkapanganak hanggang sa pagpanaw mo ulit, swerte ka na kung aabot ka ng mga 60 o 70. Ang life expectancy yata ng mga tao ngayon nasa 60 na, 70, naglalaro na lang doon. Bibihira na yung umaabot ng mga 80, 90 o di kaya 100, bihira na. Sa dami ng chemical na pinapasok natin sa katawan natin, halos lahat ng pagkain natin, puro chemical yan. Pati tubig na iniinom natin, may halo na rin chemical, kaya paiksi ng paiksi ang buhay natin. Tulad nga ng tanong ko kanina mga idol, ganito ba kahirap maging tao talaga?
Kailangan natin kumayod ng kumayod, magbanat ng buto araw-araw, kailangan natin magsipag sa araw-araw para lang makasurvive tayo sa napakaikling panahon ng pamumuhay natin dito sa mundong ito. Siguro ganun talaga. Kasi pangit naman kung ginawa tayo ng Diyos na ginawa niya tayong hindi na kailangan magtrabaho, pahiga-higa na lang sa araw-araw, patulog-tulog. Kahit hindi ka na kumain, buhay ka pa rin. Eh wala, pangit naman yung ganun siguro. Walang challenge. Kaya siguro ginawa tayo ng Diyos na ganito. Kailangan nating magtrabaho, kailangan natin magsipag, kailangan natin gumawa ng paraan kung paano natin mapapabuti at mapapaganda ang buhay natin. Binigyan niya tayo ng challenge sa buhay. Yun na lang siguro ang pinakamagandang rason kung bakit kailangan natin gawin ito. Kung bakit kailangan natin magsipag sa araw-araw, bakit kailangan natin kumayod sa araw-araw para may challenge tayo, para mapatunayan natin sa sarili natin na kaya natin. Kaya natin humarap sa pagsubok na binigay sa atin ng Diyos. Yun na lang siguro ang pinakamagandang rason doon. Pero sa totoo lang mga idol, napakahirap maging tao. Samahan pa ng walang katapusang mga problema. Samahan pa ng napakadaming pagsubok. So, kailangan nating magpakatatag, kailangan nating magpakasipag, kailangan lang natin ng diskarte sa buhay para makasurvive tayo. Kasama na siguro yan sa package deal na binigay sa atin ng Diyos. Binigyan niya tayo ng buhay, dinala niya tayo sa mundong ito, at siyempre, binigyan niya rin niya tayo ng challenge na kailangan nating patunayan sa Kanya na kaya nating makasurvive sa araw-araw. Kailangan nating kumayod, kailangan natin magsipag, kailangan nating magtrabaho para makasurvive tayo bilang tao. Yun na lang siguro yun. Pero kung ako mga idol, hindi ko pa nakikita kung ano talaga yung purpose ko, kaya napapatanong ako. Lalo na kapag nasusobrahan na ako sa pagod sa trabaho, bakit kailangan natin gawin ito? Kailangan natin kumayod ng kumayod ng kumayod para lang may pambili tayo ng pagkain at pambili ng mga gamit, pambayad sa mga dapat bayaran, hanggang sa mawala na lang tayo sa mundong ito, paulit-ulit yung routine. Challenge na lang siguro to. Binigyan tayo ng Diyos ng pagsubok, challenge, para magkaroon naman ng thrill ang maikling buhay natin sa mundong ito. Yun na lang siguro yun mga idol. Wala, kung ako lang, wala na ako nakikitang ibang paliwanag pa. Kayo siguro, kung may alam pa kayo na mas malalim na paliwanag kung bakit ganito ang pagkaka-design natin bilang tao para makasurvive tayo sa araw-araw. Kasi napakahirap talaga maging tao mga idol kung sa totoo lang.
Siguro kung may mas malalim kayong paliwanag na pwede nyong i-share, i-share nyo sa baba, i-comment nyo para mapag-usapan natin. At para naman may matutunan kami, baka may mapulot kaming mga idea o aral kung paano namin mas pagagandahin ang buhay namin. Yun na lang siguro yun mga idol. So maraming salamat mga idol. Dumaan lang ako dito at nagsenti ng konti. At God bless sa inyong lahat mga idol.